Hi guys, ito na po yung part 2. Hala, oh my gosh, let's go. Wait. Okay. Bubuksan mo muna to. <clears throat> 5 days nga pala ako dito, no? Di na bumalik, bumalik sa'yo din sa isipan ko. Mga lalaway. Napakanta pa talaga ang bebe. Sorry guys, yung kanta kasi ina-inlove ako sa kanta eh. Yung di na bumalik, bumalik sa'yo. Ano muna ako. Papa TV muna ako. Ang ganda naman ito. Ayan. Eh, ano ba tong bastos man? Kanta muna ako habang maglalakad. Pupunta ako McDonald's. Yun lang naman yan.
Johanna Gabriel!
Dito lang naman. Di naman kasi malayo eh.
Wa na pantay.
Kaya, maglalakad lang ako.
Ah, nakay lapis.
Bilis naman. Ay, hindi na lang siguro. Bilis na kasi ng oras eh. 11 na. 11:05 na. Ay, nako. Mag-aano muna ako. <clears throat> Tawag dito, tawag dito. Mag-aano, tawag.
Kanina sweet tingting si Ting Ting karon. Dako ay na siya ting.
Wait. Mag-aano muna ako. Yung tawag dyan. Ano ba to? Nagsha-shower. Ano ba naman kasi? Bulol-bulol na kasi magsalita. Mag-aano muna, magbibihis. Yan, tapos na rin. <clears throat> Tutulog na nga lang ako. Ah! 1 na. Wala na nga, matutulog na ako. So, by the way guys, pupunta ako ng burgeran mamaya.
Ayun, umaga na. Wait nga lang, maliligo na lang. Ay, hindi na, nag-shower naman na ako kanina eh. Kaya magbibihis na lang ako. Ay, ayoko na nga lang magbihis. Wait. Punta muna ako ng burgeranan nga. Guys, gagantuhin ko na lang pala yung boses ko ah. Pabayaan nyo na. Gantuhin ko na lang yung boses ko. <clears throat> Punta ako, tatakbo ako para madali lang. <clears throat> Take out po. Ito. Ayan. Kasi pasikat na yung araw. Malapit na yung araw. Kaya bibilisan ko na. Wala pa talagang nagbubuk dito sa motel. Ang ganda-ganda pa naman. Pagpupunta ulit ako dito sa Boracay, mag-aano talaga ako. Dadala talaga ako ng maraming gamit. Para maano ko. Para may ano ako. Wait nga. Ano to? Ay, may pagkain naman pala eh. Pero okay lang yan. Dito ko na lang siguro yan lalagay. Tapos na ako kumain, bihis na muna ako. Kasi, di ako muna dito magsistay. Pupunta muna ako kahit saan. Yan, ito na lang yung susuotin ko para maganda. 5 o'clock ang... Ano ba oras ako nagising? 1? Ay, 1. Natutulog pa lang ako nun eh. Nabilar na naman ako. Ano ba yaman yan? So guys, gantuhin ko na lang yung boses ko. Hindi na lang yung normal na boses ko. Kasi ang pangit ng boses ko. Kaya ganito na lang. Sikat na yung araw. Dito ako sa park. Mag-swing-swing ako. Kung pwede, magsa-Starbucks. Hello? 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 Ano yun? Hello, te, hindi ganyan. Hello? Ang lakas naman nun. Parang ayoko dun ah. Hindi sa normal lang. Hala, ito din. Ha, wag na kasi. Ayoko kasi ng malakas. Yan. Ganito, may araw na nga talaga eh, no?
Ala, ang lakas. Ala, ala. Ala! Tama na kasi. Ano ba? Ang lakas-lakas naman. Yo, ah. Ala, oo nga pala. Hindi nga yun. Ala. Patay. Patay ako nito. Okay lang, absent muna ako. Nagsabi naman ako ka teacher eh, na wala, hindi muna ako papasok kasi pupunta kami ng Boracay. Pero hindi alam kasi ng teacher ko na wala yung family ko kasi nag-abroad sa America. So ako lang mag-isa sa bahay. Kaya hindi niya naman alam naman na wala yung mother ko at father ko, si mommy at daddy wala. So kaya nag-absent ako, sabi ko na, teacher, wala, hindi po muna ako papasok dahil pupunta kami Boracay. Pero hindi alam ni teacher na ako lang pala mag-isa dito eh. So bye guys, comment for part 3. Sorry, gantuhin ko na lang yung boses ko ah, araw-araw.